Ang bagong tampok sa taong 2026 ay ang 2026 BYD Motorhome, isang all-electric na sasakyan na hindi lamang simbolo ng karangyaan kundi pati na rin ng pagyakap sa pinakabagong teknolohiya at sustainability na hinahangad ng modernong manlalakbay. Ito ay dinisenyo bilang rebolusyon sa paglalakbay, isang tunay na futuristic na RV na nagmumungkahi ng bagong pananaw sa malayang biyahe at estilo ng pamumuhay, YouTube. Marami rin ang umiikot sa 2026 Allegro Bay mula sa Tiffin Motorhomes, na kilala sa tatlong salita: Power, Safety, at Luxury. Pinapalakas ito ng Cummins 360 horsepower diesel engine na may 800 lb-ft torque, sinasamahan pa ng Freightliner chassis, Allison transmission, at Onan generator. Ang interior ay sinenyasan ng bagong decor trends para sa 2026, tile flooring at handcrafted cabinetry, kung saan pinaghalo ang functionality at karangyaan para sa komportableng paglalakbay, Tiffin Motorhomes. Kasama rin sa usapan ang 2026 Byway mula rin sa Tiffin, na nag-aalok ng tatlong floor plan mula 35 feet 2 inches hanggang 39 feet 6 inches ang haba. Para sa mga pamilya o may bisita, may opsyong dalawang buo, full, na banyo at bunkhouse. May sapat na imbakan at maalwang interior, perpekto para sa mga mahilig magbisto ng biyahe, Tiffin Motorhomes. Hindi rin mawawala ang Winnebago Travato 59K na isang Class B RV na compact ngunit puno ng kaginhawaan. Sa taas na 21 talampakan, nakakamit nito ang 18 hanggang 22 mapping sa highway gamit ang Ram ProMaster chassis, kasama pa ang adaptive cruise control, bago at ligtas na powertrain, at ang ginhawa ng tahanan sa mas maliit na package, Lexin RV, YouTube. Bukod sa mga bagong modelo, mahalagang banggitin ang pagbabawal ng malaking motorhome sale sa anim na estado ng Amerika simula ika-1 ng Enero taong 2025. Ang regulasyong ito ay bahagi ng Advanced Clean Truck Regulation na ipinasa ng California at sinunod ng Oregon, Washington, Massachusetts, New York, at New Jersey. Ibig sabihin, ang mga Class A at Super C motorhome na lampas 8,500 pounds ay hindi na maaaring ibenta sa mga estadong ito, maliban kung ang manufacturer ay may sapat na zero-emission vehicle credits, RV Lifestyle. Ang RV industry, lalo na ang mga luxury motorhome manufacturer, ay hindi nakakuha ng exemption gaya ng inaasahan. Ayon sa RVIA, malaki ang naitaya, posibleng mawala ng benta at mataas na economic impact para sa California at dealer network, RV Lifestyle. May mga pag-asa na nag-iimbestiga pa rin upang mabawasan ang epekto, ngunit hanggang nang maglabas ng balita noong Nobyembre taong 2024, walang pagbabago na naipatupad, RV Lifestyle.